Aha. Barangay Aurora, Quezon, Nueva Vizcaya, na kita po natin itong mga sangkap ng nganga. Okay? Ito yung mga sangkap ng nganga. Ito yung apog. Okay? Puting-puting parang polvo, apog. And then, ito naman yung betel nut. Bua in Ilocano, no? At ito yung gawed. Okay, gawed. Mga dahon po ito ng vine. And of course, yung tabako or muskada. Okay, paghalo-haloin mo ito, ulitin natin itong apog na ito, apog, and then bua, and then gawed, and of course, yung tabako, muskada. At ito ay pag nginunguya mo sa bunganga, ang magiging kulay niyan pag naghalo-halo ay pulang-pula. Kaya pag dumudura ka, pulang-pula. Ito yung paborito ng ating mga kapatid na Kalinga at tinatawag natin sa dialect na, anong tawag na ito? Mama. Mama. Okay?